Bahay din, swerte ka ng babae na yun, may bahay mo pa.
Talaga swerte siya.
Talaga.
15 days ang barko sa ano, sa lupa.
Oh?
Tubig.
Hindi, tayo pabahay ka.
Bahay mo pa. Ang gastos.
Kakalagay pa lang naman nun. Nung coke.
Ay, buti kung pabalik-balik ka doon.
Daw na na.
Oh!
Eh,
Bakit hindi mo ba alam schedule niya?
Si Adong tanungin mo kung may bahay.
Saan siya?
malayo eh, iba yung ano yung ruta nila eh. Pag ano, pagbalik na naman, oh, iba na naman yung ruta nila eh.
Isa lang ang rota nila doon lang at doon.
Ay, balik-balik na lang ganyan.
Karena papa mo eh dahil na
Oo. 15 days yun.
Hindi lang si Adong ang may mga
na.
Okay pala yan, maganda eh.
kuan.
Hindi.
Puntahan natin yan.
Si Adong ang may mga ruta lagi permi
Kailan?
Hmm?
dito.
Saan?
Alin?
Kinukwento niya yung ginagawa ng iba. Pero
Di, saan ba yun, oh? Ruta mo na? Saan ba yun, oh?
Ang ruta ko kuan.
Pon.
Santos recipe.
Argentina, Rio de Janeiro, Santos,
Oh.
Last,
Salvador,
Ay, akala mo yun, malapit lang sa atin yun, mga, ug sa,
18 ata. Ano ba ngayon?
20 na.
ibig sabihin ba yan sa atin, mga doon na sa
Oh, 18 na.
Siyempre, pagtatanggal
Buanga, doon sa
Tuesday?
mo kanina, kamag-anak mo siya eh.
Mindanao, ganyan, oh. Ah, sige, pupuntahan mo pa ba yun?
Tuesday. Gabi? Wednesday ngayon eh.
Doon ka sa Mindanao, dito ka sa Manila, oh.
Ay, kung papunta pa eh.
Lunes!
Ay, malayo.
Mm-mm.
Ah, mahirap yun.
O si
17?
Mahirap yun.
recipe,
Oo.
17?
man sa
Lunes.
Lunes.
recipe ng lagi.
Pwede ba yun, ano na?
Recipe nga. Kung mga sigarilyo.
Ano yun? Ano ba yung
Na naman?
<laughs>
recipe na yun?
Alam mo ba yung computer, lagi ko tinitingnan yung mapa dyan kung nasaan yung recipe.
Atleast.com.
Malapit na yun pag computer, pero pag ano lang, malayo na lang, kala mo,
Malayo nun.
Anto ka pa. Eh, kahit malayo,
ang ina mo.
Good night.
nakakarating pa rin.
<laughs>
Ay,
Hindi, maidlip ka mo. Uy, kaya alas 4 mo. Wala ka doon ng may gagawin, no?
Wala pa alas 4, alas 5 na.
kala mo lang sa, pag sa atin, siguro, ayun ko lang, isang ano lang to,
No time, no time.
Oh.
isang ganyan lang. Dating na tayo sa Mindanao.
Ang kanis pakito sigurado na yun. Kasi siya,
Sabado ah, Ascom. Punta ka na lang Ascom.
Hindi ko nga alam kung saan
tingnan mo
Tingnan mo lang.
yun.
Tama ko teammate ko.
sila dito yung mga wako'y gwardiya.
Hindi ko alam kung saan yun eh.
Buwan na dayon. Kay lantaw mo sa
Ha?
Hindi ko alam kung
city.
Ascom, hindi ko rin alam kung saan eh.
Sino, ako mo na
Bukas pa namin
Si Junjun.
puntahan, siyempre, first time ba,
pag-usapan.
text mo lang sa akin.
no?
Pag abot ko
Mga
Sure.
dito,
tingnan na.
No, makanya
Kung hindi kaya Ate Jera na lang.
kol, guwa ko.
langsung saya tonton.
Saan banda sa Taguig.
Oo, sure.
Hindi, guwa mo
Mata.
Taguig ba yun, Ascom?
nga itong city.
Ewan ko lang. Basta, Manong
Makati ata Saints ko.
Hoy, to,
ko alam eh.
No.
Junjun, pag abot ko dito, oh, abot na sa abot na sa
Junjun nga ni.
Sino gumulto?
Kalyaw.
Si June.
Katong nagkuhan nga ito man dire.
Ingon na nga, call, guwa ko.
Ah.
Ingon mo kauban.
Ya, nong eh.
Mm-hmm.
Marites, ni Kuda na,
Oh?
Mm-hmm. <laughs>
sige, ingat lang.
Good night. <laughs> Call.
Bisaan ko, alas 4 na. Yes, Junjun.
Call, you're sleeping na.
Pauli, di man. Hubog man to.
Uy. Uy.
Kaya ko nang
Yo.
Di magtubang. Yung Mr. Zero Martinez ka.
Hello.
Ba't kauban mo itong babae? Kung napatay na, disgrasya.
Nong, oh, unsa may budlay ginong misma nong og kuan Dick Boy, okay ra no.
Disgrasya.
Ha?
Pero
Ang budlay,
Okay na no.
Buang na bata.
muguwa ka kay kulinaton makas babae mo na budlay kaayo.
di kay wa man ko na kuan ba kay.
Ug naka
Pero okay ra man pud siya.
Huwag ka rin mong itlog eh.
trabaho, wa na budlay kay
<laughs> Posto
Kung
trabaho man ka.
na ni mong itlog.
mauwis ka, madako-dako mo sweldo kumpara na mismo.
Kung muguwa ka, mo na budlay, ug muguwa ka kay kulinaton makas babae dito, na na ka ko, mo na ingong budlay.
Di no, ang misma nung ba kay way wa kunoy kuan no way diok ba. Kurminti gid kaadlaw. Nga wa kay
Pero di ba ta
Ay,
Kala na kayo itlog.
siguro kay limitado
<laughs> Kasi kanina may
kurminti sure gid.
Ano, trabaho ka lang trabaho.
pinag-uusapan kami. Yung bola kasi.
Trabaho ra gid trabaho.
Manong
Dalawa na daw yung dede, tapos yung isa itlog.
Nya manatag pa tibuon pa gid bata.
<laughs> Gago. Gogo nga eh. Kulang mo na isa.
Budlay ka ana
Okay na.
<laughs> Noro.
talaga yan.
Karte ba?
Kasi nasa umpisa ka talaga.
guwa nimo kay
Di kay
Nagkamali kayo kuwan.
sa
O, yun na nga.
kung sa kuan og mag di
Misman ka.
Ano yun?
ako misma.
Wala, nakawala si Kuanang.
pa.
Okay na yan.
Ako misma no, di ba ko mo reklamo saon.
Nakawala.
Hindi dito kanina.
Si Lira.
Abaw ka, abaw ako si Ado.
May dito kanina.
Lira!
Ingon niya mga kauban nga, ni aman si
O ako bang misma? Tawaan, bahala
Parine.
ito.
Parin ka, Lira, dali.
bahala tayo magkitansa now.
Sa tuog, nakita ni Ado.
Dito sa taas, akyat dito.
Ako di istorya ingon nga.
Hindi marunong si Bocho ka natabi dyan sa taas.
Nga ingon nga taga Sunrise kuno sila.
Gutom siya.
Sunrise ni.
Jelly.
Nani.
Lira o chocolate kisses.
Nagpakita di ba?
Huwag mo sabihin ng chocolate Oo.
Ito nga ago ko kinsa na taga Sunrise namatay sa
Sira ngipin. <laughs>
blood dito sa
Oh, sige.
Oo.
Oh,
Lira.
Oo, sige. Tulog na.
kuan Ukraine.
Lira.
oo.
Ken, may gaan dito di ba?
Si Aguilar, si Napoleon. Niingon itong usa nga kauban dito nako sa barko.
Pahiga si Angkong mo doon sa padaanin mo. Pahinga ka sandali doon kaya alas 4 mo lakaw talaga.
Kalsa mo to nako.
Mula na
Muna ito sila.
Oo, ko alas 4 na.
Lira.
Ya, imo rin.
Lira.
Yawa mo ko kibaw, kauban ni.
Lira, may buto ka dito.
Ayun oh.
Tanga ka daw, Bochok. Ay, Lira.
Kuyog sa usak barko.
Lira.
Kung sakyan taxi pa, guwa mo ko.
Lira.
Abot ko sa
Pare.
Yan oh, hindi mo naaamoy.
Manila ka, Manila Bar.
Pare, oh.
Wa mo kong saka. Manila Bar.
Ang iya ka.
Tuwa de sila si Adong nag-inom
Sakit ko.
Lalaki?
Babae yan.
sa Manila Bar.
Ay, babae? Yung isa?
Dili man ko ni Agos Plaza,
Ilang itlog.
Yung isa?
nag-istorya ko sa plaza.
Yun yung lalaki yung isa.
Kaya, nanginom ko dito sa Plaza ran.
Ah. Gutom ka, Lira. Dami na nito.